Yung asawa ko, pag pupunta ko kumpare, tawag ng tawag. Ngayon naman, ako namang ano sasampal sa kanya. Tingnan nyo guys. Panoorin nyo. Kung ano ako magalit. Ha? Tingnan nyo. Hmm. Galit na galit na sa asawa ko. Sobra na yun. Hmm. Ha? Panood kayo sa ano anong gagawin sa asawa ko. Ha? Panood kayo. Tingnan nyo. Ha? Hmm. Sumusobra yung asawa ko. Ngayon. Ngayon, dudugo talaga yung bunganga niya. Ngayon. Guys. Tingnan. Hoy, babae!
Ikaw, bakit ngayon ka lang umuwi, ha? Bakit ngayon ka lang umuwi? Ha?
Birthday!
Birthday? Birthday lang ba talaga? Bakit ka pa mang ba-birthday? Mayroon namang niluto dito. Nagluluto naman ako. Ha? Siguro inom lang yung pinupunta mo doon. Ha? De? So, di ba? Amoy alak? Oh, ano? Ha? Kaya gusto mo lang talagang umiinom, ha? Lagi ka na lang umiinom. Ha? Wala ka nang ibang ginagawa kundi inom, ha? Ano ba? Ganyan ka na lang lagi, ha? Ganyan ka na lang lagi, ha? Ganyan ka na lang lagi? Hmm? Dami pang labahan dito. Hindi tayo makapaglaba. Di ba ikaw naman naglalaba? Tapos hindi ka nakapaglaba kasi inom lang yung lagi mong inaatupag. Pupunta kay kumpare tapos ano na oras mo uli? Ano na oras mo uli? Ano na oras uuwi? Ha? Ganyan ka na lang, ha? Aso kung saan-saan pumupunta, kumakain. Para ka talagang ano, oh, lagi ka na lang alis ng alis. Kung saan mayroong pagkain, ayun, pupunta. Parang aso ka talaga. Nainis na talaga ako sa'yo, ha? Ganun na lang talagang ginagawa mo. Ha? Ganyan ka na lang. Inom na inom na lang, ha? Sobra ka na talaga yung ugali mo. Kala ko magbago ka. Bagong taon, dapat magbago ka, ha? Bagong taon na ngayon. Dapat kung ano ka noon, noong twenty twenty-four, i-ano mo na, ialis mo na. Yung ugali mo, ha? Iinom ng inom. Ha? Ano na ngayon? Ha? January one na ngayon. Dapat magbago ka na, magbago ka na. Ha? Magbago ka na. Hindi kay panay ka na inom. Grabe ka naman. Ha? Pagsalita dyan, ha? Hindi ka na pagsalita, ha? Salita ka naman, ha? Ano ba? Sobra ka na talaga. Nainis na talaga ako sa'yo, ha? Hindi naman siguro ako magagalit kung ikaw ay mabait, ha? Lagi ka na lang inom ng inom. Ha? Sobra ka na talaga. Nainis na talaga ako sa'yo. Ano ba yan? Ano bang tao ka? Dapat ka lumayas ka na lang dito. Ha? Kung ganyan ka, na walang pagbabago yung ugali mo, lumayas ka na, kukunin mo yung bag mo dyan. Sobra ka na talaga. Lumayas ka dito.
Nakakainis ka. Umayas ka na ha, huwag ka nang pakita dito. Kala ko magbabago ka kasi ano na.